Ngayong gabi nga ay makikilala na natin ang latest evictee ng Pinoy Big Brother Gen eleven sixth Eviction Night. Sila nga ang mga nominado ngayong linggo. Ang anak kabugerang influencer ng Mandaluyong, Fyang. Ang brave romantiko ng Cavite, Gwen. Ang smiling darling ng Camarines Sur, Joli. At ang makutlet na raketera ng General Santos, Kolette. Sino ang gusto mong iligtas? Dahil ayon nga sa latest tally of votes na inilabas ng Pinoy Big Brother ay makikita nga ang laki ng agwat ng mga boto. Samantala nagkaroon nga ng mga haka-haka ang mga netizens online na baka nga sina Gwen at Joli daw ang lalabas. Dahil sa pinagbabasehan nga nila ang ingay ng mga fans online, o baka naman tahimik lang na lumalaban ang mga taga-suporta nila. At baka magulat na lang tayo na isa kina Fyang at Kolette ang lumabas ng bahay ni Kuya ngayong gabi. Kayo, sa tingin nyo, sina Gwen at Joli na kaya ang lalabas ng Pinoy Big Brother House? Abangan yan ngayong gabi sa Pinoy Big Brother Gen eleven sixth Eviction Night.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!